Yo, good morning. Ang lakas ng hangin sa labasan mga amigo. Ayun o. Hindi tayo nakalaot ngayon kasi malakas. Yan, yung mabangkang nagbabatuhan ay tambay dito ngayon sa tapat. Sobrang lakas naman mga amigo. Pero may lumaot pa rin ng mga ano, trolley. Nagtatamban. Nagtatamban yung mga trolley, mga amigo. Ito yung trolley natin. Uy, dahil tubig. Ah. Ay, isang butas ito. Takpan na. Ayun o, walang naglaot ngayon sa batuhan. Dahil bangka dito ngayon mga amigo. Tambak na rin yung ano dito, basura sa ano. Basura na kahoy. Ayan o. Basura ng mga kahoy. At halong plastic. Ganito pag amihanin dito. Maraming ganito. Mga layak kung tawagin. Ayan yung bangka natin oh. Sobrang lakas ng amihan. Dito, kung napapansin nyo, kalmada lang dito banda sa amin. Pero doon sa labasan mga amigo. Yan, sa labasan na yan oh. Gawa siguro to ng bagyong ano, bagyong Wilma. Ah, hinihigop ang amihan. Ayan, sobrang lakas ng hangin sa labas. Sa nilautan natin kahapon. Sigurado ang alon doon ay malalaki ang alon. Kaya, oh, walang naglaot na mga ano dito, bangka ngayon. Maliban itong mga maliliit na trolley. Nasa ano lang sila, gayad. Ang laki ng dagat kagabi. Abot dito yung dagat kagabi oh. Kabilugan yata ngayon ay. Ay, bukas pala yata kabilugan. Ayan oh. So magandang umaga sa inyong lahat mga amigo no. Di pa tayo makapalaot ngayon muna. Meron pang lakas. Tambay monitor muna tayo ngayon. Pagkasakali makasingit tayo dito sa tambanan. Diyan, pero malakas dyan oh. Batsibar muna sa tambanan oh. Puntahan natin mamaya doon sa kabila mga amigo para makita nyo kung gaano kalakas ang amihan doon sa harap. Dito kasi sa amin pag amihan, kubli lang dito. Ang malakas dito na hangin ay habagat. Pag dito galing yung hangin. Ang hangin ngayon ay doon galing sa likod, kaya nandun yung lakas sa kabila.
Alright. Yan. Standby monitor muna tayo mga amigo. Hindi tayo naka-income kahapon sa ating paglaot. Tamang pangulam lang ang ating nahuli. Pero nakalibre naman tayo sa ano amigo, sa ulam. Ayos na rin. Maigi na lang maka ano tayo, makatipid sa panggastos sa ulam. <laughs> Bigas na lang binibili. Alright. Di pa tayo naka-income ng maganda. Grabe. Kailan kaya tayo maka-income ng maganda mga amigo? Dito sa ating munting bangka. Gusto ko sana mga amigo, ilalaot ko to sa Pacific, itong bangka ko, pag merong lantap na mahaba. Pero pwede siguro pag may convoy. Hindi ko alam kung itong kasama ko na bangka ay pupuntang Pacific to. Yun sa atin ay pagsulo lang ay hindi ko inano yan mga amigo pag sa Pacific, no. Mula dito kasi ang Pacific ay nasa ano amigo, 30 milyahe. Ang layo, 35 milyahe mula dito ang buyahan na nasa Pacific, no. So medyo malayo-layo, kailangan may convoy ka talaga niyan amigo pag pumunta ka doon sa Pacific. Yung bangka natin medyo maliit lang. Hindi nga makadala ng isang blocking yelo yan. <laughs> Ilang ano lang yan. Ang madalang yelo ng ating bangka, ano lang yan, dalawang kwarentahan lang. Ibig sabihin ano lang, kalahating bloke lang. Saglitan lang din sa Pacific kung sakali. So alanganin talaga sa Pacific yung ano natin, ating munting bangka. Yan, sa araw na to mga amigo, hindi muna tayo makapag-adventure, no. Talagang malakas pa ngayon. Hindi natin pwede pilitin ang panahon at tayo rin mahirapan. Standby monitor muna tayo. Kain tayo mga amigo. Ito yung huli natin kahapon. Pinaksiw. Talong. Prito. Kalahati ng huli natin kahapon ay binigyan natin sa ating kapatid para may ulam din sila na isdang batugan. <laughs> Paksiw na pahak. Oh. Sinabaw namin yung iba kagabi, yung magandang klaseng ano isda, yung mga pipikat at saka yung mga yun be? Batig. Yan, kain muna tayo. Gagala tayo mamaya doon sa ano, likod para makita niyo mga amigo kung gaano kalakas ngayon ang panahon dito sa amin. Eh, lupa na yung ano be. Niliparan na yung ano be.
Grabe, lakas ng panahon dito ngayon sa amin.
5 minutes later.
Yun, laki ng alon dito mga amigo. Oh. Malalaki ang alon dito bandaw. Yay. Lalaki ang mga alon ngayon dito sa amin. Grabe mga amigo. Ha? Sobrang laki ng alon. Diyan tayo lumaot kahapon mga amigo. At 3 milyahe mula dito. Diyan sa laot na yan. Ngayon hindi talaga maanuhan yung laot dyan. Hindi mapuntahan. Kasi yung mga alon, no? Yung mga alon, kalaki. Ano yan? Alon pa yan? Ta. Ano yan? Daluyong na, daluyong. Grabe. Oh, wow, wow, wow. Grabe, hanggang doon yan. Ito yung malakas na bahagi nitong aming barangay mga amigo. Malaki ang alon dito banda. Ito yung harap ng ano, Pacific, no? Ayan, Polillo Island. Yan, dito Pacific na yan, diretso-diretso. Pacific area na. Yan, mga ilang araw din itong lakas na ito mga amigo. Kaya ganito dito sa amin, pag ganito malakas ay wala makakalaot. Sampay ang bituka pag ganito. Walang hanap mga amigo. Ilang araw din, no? Pero may area naman doon na lantap ng banda sa kwan. Amin, kaso lang matabi lang din. Pag lumagpas ka na ng mga 2 milyahe mula sa tabi ay talagang malakas. Gawa din siguro ito ng bagyong ano, bagyong parating ngayon na si Wilma, no. Ito ay ano, ito ay dala ng bagyong Wilma siguro din. Lalong lumakas ang amihan ngayon, amihan. O, paghabagat naman, doon sa amin ang malakas. Pag amihan dito banda. Sa bandang Buyan or Parola. Andiyan yung Parola banda. Ayan. Nagpasyal-pasyal lang kami ng commander dito mga amigo. <laughs> Right. Punta pa kami sa ano, sa Peaceport. Meron pa kami ano, puntahan sa Peaceport mga amigo. Ayan, ganito lang ano dito sa amin ngayon. Panahon, malakas na. Kaya naman hindi pa tayo makapagpalaot mga amigo sa alin man dito sa bahura ng aming ano, bayan. Oh.
Mumuti-muti ang mga basura ay nasa tabi na. Ayan. Basurang kahoy na galing sa mga bundok. Mas marami doon sa amin banda. Labo ng dagat to kasi baha tumigo sa galing sa baha. May malaking ilog kasi dyan sa Nakar. Kaya malabo ang dagat dito pag ano, pag taibi ng dagat. Alright mga amigo. Punta tayo sa Fishport at update tayo dun sa Fishport kung anong sitwasyon doon ngayon. Lo. Tara. Let's go. Ha? Mahangin?
Hi! Lakas ng hangin.
Stroll-stroll lang muna kami habang walang laot. Ito lang yung time na makapag-stroll kami. Hindi ayaw naman sumama sa laot.
Yeah.
<laughs> Oh. As tatay oh. Ayaw dyan sa tatay ba? Laki ng tatay oh. Ayan mga amigo, tambak yung mga bangka dito ngayon. Walang naglaot na pangulong. Ayan, gawa ng malakas ang amihan ngayon. Ayan, pasok tayo sa Fishport kung magkano ang isda ngayon. Ha?
Palengke yan.
Ito.
Pwede may mga...
Buti kung marami kang palengke, eh, pinalengkehan.
Alam, may ano ko.
Galunggong 180. Pusit, gusto mo? Kano pong galunggong te? 170? Ito po. Yellowfin. Bili ka pusit? Pusit.
Parang sariwa pa yung pusit.
Ito lang mga isda dito ngayon. Namimili. Ay, ano man yan, bi? Buknoy man, abi.
Hmm?
Buknoy.
Dami-daming yelo, ba't kukuha siya?
Malalaking pusit.
Hindi yan, pusit?
Pusit na puti.
Hindi ay buknoy man yan.
Hindi yan lami.
Ay,
Hindi siya lami.
hindi ko alam. Kano pong salmon te?
Wala ako. So, di ko lang kakain lagi.
Po?
To 20.
220 salmon. Anong bili mo?
Ibili na lang ako lang may 1,000.
Pirit. 200 ang kilo mga amigo. Mga pangulong ko, tambak ko. Walang naglaot. Mahal ang isda kasi. Kano yan, Toy? Pangulam? Limasag. Ha? Suba? Tilapia?
Kalkal.
Ayun o, pakoy.
Niya kaya ata isang piraso.
Ayun pa, biyo. Dami niyan.
Ay, nga, mga luma na yan. Hindi na bago din.
Ha?
Hindi na bago.
Pakoy man yan.
Kaya nga, ba't di na ano?
Ayan pa oh. Laki.
Ano nga bago?
Ano pa? Salmon? 200.
200. 200 po salmon, te?
Salmon niya madilaw.
200 po?
Opo.
Magkano pong pakoy?
40. Ay, 150 ang sa ko.
Ano,
150 po isang piraso?
Isa lang.
Ay,
Oy.
karating lang yun, hindi?
Kararating lang.
maliit pala. Maliit pala ito.
Wala na pati pa kuya na lang.
Kulang yung sal.
200 salmon.
Mahal na uli at mananay.
Ano yan tilapia, ti? Dagat?
Oo.
Ayan o, tatlo.
Tatlo. Ito na.
Sugba lang natin.
Ano?
Magkano po ito?
Ikiluhin natin.
Pakoy maliliit.
Ano pa?
Ha? Sariwa pa man. Bago pa man to.
160.
160 po yan, te?
150 na lang.
Pwede po 100 na lang? <laughs> Ang mahal pala ng pakoy ngayon, te, no?
Wala ay. Ito nga yung ulam namin eh, kaya napapatira.
150. 50 pala isa na ito, te. Sige lang, masarap naman to.
Ah, ulan.
Hours later.
Ay, sala. Ah, galing. Hindi nakashoot. <laughs> Ha? Sige daw. Ay, wala man to eh. Ah, good. Goods ka to ya. Laki ng dagat to. Punta kong bangka mga amigo, kay limasan ko. Panay ulan dito. Lah, abot na yung trolley natin. Inabot na rin tong trolley nila, kuya oh. Maano dito? Taas natin kunti. Ah, kabigat pala ng trolley na to. Sana to amigo, sa Papa ni Bruloy. Itong trolley na to, Papa ni Bruloy ang may-ari niyan. Yan, hanggang dito lang naman tong dagat. Oh. Tahan ko muna yung bangka, kay limasan ko. Maglimas tayo amigo, maglimas. Gulong. Kailangan timing-timing. Limasan ko muna yung bangka mga amigo. Baka maraming tubig. Panay ulan kasi kanina. Baka napuno na ng tubig yung bangka natin. Hindi pa man yan kubertado. May ganun lang, mayroon tayong trolley na pwede natin sakyan doon. At para makapaglimas. Alright, tara. Kung magulong, kay mahirap na. Oh. Hala ka diha. Patay tayo dyan. Maya tayo pag ano, wala nang alon. Ay, atras ba, atras. Atras dong, atras. <laughs> Ina lang. Ayan, parang wala na. Timing tayo, timing. Yan. Timing, timing. Okay. Alright. Grabing basura. Dulot ng baha. Sa nakar.
Sigurado maraming tubig to. Ayusin natin ang pagtaklob ng ano. Matagal pa tayo makalaot kasi ilang araw pa tong lakas. Oh my goodness. Ilang araw din tong tambay dito ngayon yung bangka natin. Laki ng dagat. Kabilugan kasi siguro ngayon mga amigo. Ah, bukas yata ang kabilugan. Kabilugan ng buwan. Ay, Mario Sip, pero ako. Sana na natin mga bundol. Kamabutas ba? <laughs> Delikado. Huwag naman sana mabutas. Hop, halika. Halika dito. Sa piling ni Migo. Ay, salamat. Sabi na yan, maraming tubig eh. Limasan ko muna mga amigo. Ah. Ito ang mahirap talaga pag hindi kubertado ang bangka. Pag tagulan ay, lo, huwag mong butasin. Limas muna tayo, limas. Ah. Tambak ng tubig. Lo, dami na. Abot na sa makina. Abot talaga kanina. Kailangan maaga hapon limasan talaga to. Lalo na ngayon, tag-amihan. Amihanin, panay ulan. Madalas ang ulan, tag-amihanin. Mga amigo, huwag tuwing taglakas ng ano. Talagang panay ulan dito sa aming lugar. Ayun, nandyan yung mga bangkaw. Bangkang naglaot sa Pacific. Pero dahil sa masamang panahon ngayon ay standby monitor muna. <laughs> Yan, ayusin natin itong pagkakaano. Yung battery natin, di ba kaya hindi man nabasa mga amigo. Ating battery. Yan, galing tayo sa Fishport kanina. Nagbili tayo ng ulam. Pakoy lang binili namin ulam mga amigo. Balak namin mag-ihaw kasi. Masarap ihawin yung pakoy. Grabe, mahal ang pakoy. Isang pirasong pakoy mga amigo, 50 pesos ang isa. <laughs> Tag 150 ang kilo. Laki ng dagat. High tide. Ito ngayon yata ang pinaka high tide, no? So itong bangka natin, matatambay muna to siya ng ilang araw mga amigo kasi yun nga, tulad ng sinabi ko ay lakas, malakas ilang araw. Dahil sa bagyong Wilma na parating, no? Hindi ko alam kung saan yun dadaan. Sana wag nang lalapit dito sa amin. At sana hindi na siya magiging malakas na bagyo, no? Ano yan, ano lang naman siya mga amigo, tropical depression lang yung bagyong Wilma, pero hindi pa rin tayo kumpiyansa. Tingin-tingin pa rin tayo sa ating windy kung sakaling magbago yan ay nako, delikado dito ang ating bangka. Yan, nilimasan ko lang itong bangka ko at marami ng tubig, ulan kanina. Kaya sa ngayon mga amigo, wala muna tayong fishing adventure. Sabi ni Paring Boards ay baka pupunta daw kaming mother boat bukas o di kaya sunod na araw, no? Malalaman natin sa sunod na video mga amigo. Kasi may gagawin na doon, magagawa daw ng harsya. So pagkakataon na rin natin na mabisita natin yung ating sinasakyang bangka, no? Una nang update doon sa sinasakyan nating bangka mga amigo. Matagal na akong hindi nakapunta doon. Gawa nang nabisita tayo dito sa ating munting bangka. Malapit na siguro matapos at makapag-adventure na kami sa Pacific, no? Baka siguro January siguro ay matapos na. Sana naman. <laughs> Para makapagdayo na kami. Namimiss ko na magbrada ng mga yellowfin at skipjack tuna, may mahi at iba pang mga isdang hinuhuli doon sa laot ng Pacific, no? Alright mga amigo, sa ngayon yun lang muna ang ating vlog for today's video, no? Update-update lang tayo habang hindi pa tayo palaot. Bago ko tapusin tong video na to mga amigo, pasasalamat muna ng marami sa inyong lahat, no? Yan, sa mga solid kong supporters, subscribers, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads, magandang hapon sa inyong lahat. Update tayo sa next video mga amigo. Salamat sa inyong pagtanaw ug pag-amping mong tanan.